Ayan, kami po ay nandito ngayon sa Camella. Dito po sa Pansita ng Camella, dito sa Batangas, sa Bauan, Batangas. Ayan po, ay dini po sa tapat ay nakakita kami ng masasarap na barbecue.
Inasal.
Pumunta po kay dini, mga taga-Sambat. At kahit saan po dito, mga taga San Antonio, San Pascual. Ari po ang masasarap na barbecue. Ay talaga namang napakasarap tingnan.
Kano dispa? Siyete lang.
Ayan. Ano gaho are? Are barbecue hong baboy.
Barbecue ang baboy.
Are naman ay ulo.
Mga ulo.
Are ho ay, ay bito.
Are, yung mga ulo din po ng baboy.
Ulo daw na baboy. Yun naman ay bitukang manok.
Are, mga isaw. Are, chicken.
Are ho ay manok. Yan. Ang mga namumulutan ho, parinay.
Chicken in.
At dini ho kayo bumili.
Ayan, mga, mga inasal.
Ari mang inasal.
Isa, magkano?
Ari ho, yan, ang isaw.
Ang isaw, sampo.
Ayan, dini ho kayo pumunta. Ari ho ay dini sa, dini laang sa Camella. Ari ho ang katapat na ri, arin lumi ang ari.
Ulo.
Kami napaparini. Ay nakita ko agad.
Ulo, sampo.
Ay ari. Pag kayo maghahanap ng inyong pulutan, meron na din eh. Ay napaka, napakasarap. Ay ako
Ilalagay ko ho ng pangalan.
ayan, ayan.
Miko and Banding.
Ano ang pangalan?
Miko and Banding.
Miko and Banding daw, are. At klaseng are ay diretso.
Miko Banding. Barbecue.
Ayan. Ay napakasarap. Dini ho kayo pupunta. Wala naman humabilhan, wala naman mabilhan ho dito eh, ng mga garne. Wala, ano, talagang wala.
Wala ho.
Pupunta pa kayo ng, pupunta pa ho ng,
Mga iba ho'y nagsitigil na. Kami dati isang taon na kami nagagarto. Tumigil muna.
ayun, ayun, ay tumigil muna, ngayon tutuloy na daw uli.
Ay ngayon diretso na ho ulit dahil nang nanganak katatapos lang.
Yan. Ay, ayan, areho, ang masarap na barbecue.
Kalubog.
Kayo ay pumarine, pagkakailangan nyo ng pulutan, di nilaang sa Camella.
Aray, Bitoy!
Yan.
Ba, si Maring Tulip pala rin.
Ano ka?
Pero yan.
Ay, binablog ko, are, binablog ko, parang bito.
Ano kayo binablog?
Yan, ay at ako'y pupunta na, papunta na uli ibang bansa, doon naman uli magbablog.
Oh. Ah, puta na.
<laughs> Hindi,
Kakilala mo yan?
Hindi na.
nakita ko ako'y nakain doon.
Oo.
Ay, ako'y nagbablog.
Ah.
Yan, at mm, eh, aking ipopromote, are. Are, makikita ng buong, buong bansa.
Galing pa.
<laughs> Yan.
Oo.
Are, ang hanap namin.
Kailan ka pa dumating, Mare?
Matagal na, aalis na uli ako.
Ah.
Doon na naman uli mag, ah, ano, sa Italy ho.
Saan ang inyong bansa? Italy.
Oh, yan, yan.
Balik-balik na rin ito. Kumare ko, eh.
Pabalik-balik na. <laughs> Ay, ang iyong anak ay nasa Poland, ano.
Ah.
Ayan, sige ho. At akin muna akong kakausapin na rin aking kumparing. Matagal ko na rin hindi nakikita.